Yan o, kuhol. Nanguha ko ng kuhol. Lulutuin ko bukas. Mga giant kuhol. Pasusukahin ko muna ngayon magdamag para malinis ang laman nila bukas. Yun, good morning. Alas siyete na. Asikasuhin natin yung nakuha natin kuhol kahapon. Hindi ko na nabidyohan kasi madilim-dilim na nung kumuha ako. Lilinisan lang natin. Ito yun o. Pinasuka ko magdamag para matanggal yung mga kinain nila, mga dumi. Lilinisan natin. Ayan o, giant kuhol. Hugasan lang natin. Ano? Ang dumi. Oh. Yung mga yung mga sinuka nila kagabi oh. Ang dumi. Kinuha ko to kahapon. Diyan sa may kangkungan. Hindi ko na to nabidyohan kahapon. Kasi madilim-dilim na. Hindi na rin naman makikita ng camera. Wala kasi akong ilaw. Hugasan lang natin para matanggal yung mga nakadikit sa kanila. Mga nakadikit na dumi. Oh, di ba? Tanggal na yung mga dumi-dumi na nakadikit.
So, lalaki. Patay na ata to. Isang hugas pa para siguradong malinis. Uy, basag na yung iba. Oh. Patay na to. Lumutang na. Okay na to. Pwede na ito paka-, pakuluan. Di ba? Dami. Yan. Magsindi muna tayo ng apoy. Pagpapakuluan ng ano, kuhol. Ayan. Pakulo muna tayo ng tubig. Habang inaantay natin kumulo yan, magbabalat muna tayo ng niyog panggata. Ah, ito ang niyog na gagamitin natin ngayon. Medyo maliit lang. Konti lang naman yan eh. Okay na to. Tara, balatan natin. Ito na. Tanim ni Missus na gabi.
Ayan, oh. Pag kumulo na to, saka ko ilalagay yung kuhol para hindi masyadong nalalaga, para hindi mahirap tanggalin sa shell. Ito, oh, biyakin natin para isang katawan lang. Ito ang technique dyan, oh. Kung saan yung bunganga niya, kita ba? Saan yung bunganga niya? Doon sa pagitna, gitnang guhit. Ayan, oh, kita niyo. Kita ba? Dito nyo hahatawin para isang hatawan lang.
Di totoo yan.
Hmm. Diba? Isang hatawan lang.
Nice.
Yan, malapit na kumulo. Sakto yan pag nakayod natin yung nyog. Oh, yan oh, sakto kumulo na. Ilagay na natin tong kuhol. Talsikan ko. Yan. Antayin lang natin kumulo ulit. Tapos hanguin na natin para matanggal yung laman niya sa shell. Yan, kumulo na ulit. Pwede na yan. Ay, para po mabilis lumamig. Hanguin na natin. Tapos ilipat natin sa malamig na tubig.
Hindi na mainit. Hindi na mahirap tanggalan ng laman. Ito po, tatanggalan na namin ng tatanggal na namin sa shell. Tapos diretso linis na rin. Ito lang ang kukunin. Ito lang po. Yung bituka niya, hindi na isasama. Ito. Ayan. Ito lang po ang kukunin. Ano na, na over, over ano na. Ito, ito ang buo niyang laman. Ito po ang tatanggalin dyan. Oh. Yung itlogan niya, tsaka yung bituka niya. Ito, po, ito lang po matitira. Ayan, medyo madami-dami pa. Uh, update na lang po pag natapos na para sa sunod na paglilinis. Oh, natapos din. Natanggalan din sa shell. Ito yung nakuha natin. Ito yung shell. Ito yung natanggal. Medyo marami-rami din. Ano, lalamasin sa asin tsaka suka para matanggal yung dulas-dulas niya tsaka lansa. Um, pag gusto nyo ng mag-ulam ng ganito, tiyagaan lang, mahaba-habang proseso.
Isa pa. Lagyan ng suka. Uh, wala na yung lagkit niya. Wala na rin yung amoy lansa niya. Tapos hugasan ito maigi. Isang hugas pa para sigurado. Malinis na. Yan, prepare tayo ng pansahog. Ingredients: bawang, sibuyas, tsaka luya. Bulok na. Ito pa, ihabol natin ang sili para may konting kagat sa labi. Ito ang mga gagamitin natin ingredients. Talbos ng lubi-lubi, gata, paminta, tsaka yung kuhol, toyo, tsaka mantika. Tara, ito. Lagyan natin ang luya. Hindi pa masyado.
Lagyan na natin lahat yan. Luluto din naman.
Galit ka ba?
Ah, yung kuhol. Madilim. Konting gisa lang yan. Kasi na ilaga na natin kanina. Sa paminta. Tuyo-tuyuin lang natin ng kaunti. Tapos lagyan ng pampalasa. Oh, hindi ko papakita ano yan. Pero alam mo na yan. <laughs> Tapos lalagyan ng kaunting toyo. Kaunting-kaunti lang para magkakulay lang. Lagyan mo. Kaunting toyo. Oops! Mausok. Masakit sa mata. Ay. Tapos pag medyo natuyo-tuyo ng kaunti, ilalagay na ang unang piga ng gata.
Di totoo yan.
Ilagay ko na.
Ah, yung gulay po muna pala. Yung
Lubi-lubi.
lubi-lubi bago yung gata. Ikaw maghalo, me?
Ilagay natin ng ano, yung pangalawang gata para yung ito urok.
Ikaw maghalo. Hindi, ma ano na rin naman yung ano.
Hmm.
Yan.
Lagay ko na ta.
Oo, oh, sige na. Ano na. Saka yung
Ano?
unang piga. Yan. Luto. Lutuin na lang yan. Hanggang sa magmantika. Lalagyan ng kaunting asin. Kulang sa alat.
Ayan o. Malapot na yung sabaw. Napakasarap. Kaunti pa, paglalangisin pa natin ng kaunti. Kita nyo naman ho yan. Antayin lang natin maglangis-langis na yan, oh. Ay, naku, napakasarap niyan. Ayan oh, lapit na. Nag-aamoy-amoy langis na. Ayan oh. Yung napiprito na siya sa sarili niyang mantika. Tsaka sa uh, langis ng gata. Ayan oh. Okay na yan. Kain na na. Na, kakain na. Oh. Oh, napakasarap. Nag salin ka na ng iba doon sa kanila.
Hindi. Hindi. Nakasalang para masarap. Lalong aano.
Sobrang sarap.
Daddy.
Kumukulo pa yung pilot.
Maya.
Nauna na kasi sila pa. Ang inulam nila ito,
Gabi.
gabi.
Sarap.
Sarap ba ang exotic?
Mm-mm.
Hindi naman to, di kakamayin ko na. Tama lang ang anghang.
Wala.
Tanggalin mo na yan, baka masunog.
Huwag mama sasalang eh.
Kain na ba? Sarap ba?
Mm-mm.
Pinuto ko ano.
Kuhol ma.
Oy.
Uh-uh.
Mm.
Pwede rin bukas kasi G's. Bilog. No. Pwede rin no. Bilog. G's.
Oh, sarap nito ah.
Mm.
Ano nilak mo dito?
Gilis.
Nasa pasiring. Kay ba pagbagat ang
Aran. One, tsaka zero.
ang zero.
Bilog. Maganda na rin yung ano, bilog.
Kala ko ba fourteen pa?
Pikon nganing ano nganing kamo ang maino. Kay kamo mapilian.
Hmm, bagay.
Kasi kayo na unang nagbayad eh. Sabi ko, bukas na lang na hapon kasi namamalengke kami sa umaga. Sabi sa akin, bumili daw ako ng pre-starter, fifteen kilos.
Hmm.
Pag naubos na daw yun, mag-hog starter na ako.
Pwede naman.
Pero sasabayan ko daw ng kaunting pre-starter.
Three starter.
Primero ang bahog mo. Nganing dai ma
Mm-mm.
Bigla.
bigla.
Ah.
Basta pag naubos daw yung fifteen kilos, mag-hog starter na ako. Sabi niya. Pero lalahukan ko nga ng
Siya, si, siya ang pumunta mismo dito?
mm, ayun o. Kinausap kami.
Ang ama kaiyan buda ang ama ko ay may pinsan.
Hmm.
Mas cousin.
So lula ko buda so lolo man niya magtugang.
Ay, pumunta na tayo para makakuha na makapila.
Bata.
Sa sako. Tapos maano tayo? Tricycle, ano ma? Lagyan mo yung tricycle.
Iwanat sa naduman sa may ka Presido.
Kuya Joe.
Mm. Uy, sasama nga natin. Saka kasama naman si Pa at titingin, magpipili din siya.
Di ba? Hindi malansa. Kasi kung hindi mo alam lutuin yan, hindi mo pa alam, hindi alam paano
Ano, inadobo nindo.
Mm.
linisan, malansa.
Inadobo muna bago sa gata.
Konting ano lang, nilagay ko ba? Na toyo. Tikman mo ma. Busog ka na.
Hindi matigas, no?
Tama lang.
Ini, nato. Baka mo yan, baon mo, pagkaon mo, kung masaya na to.
Mm. Ano to?
Kaya nga mo.
Kaya nga.
Alin?
Yung gata.
Pakro?
Mm.
Ano yung ipapakro doon?
Tango.
Ay, tama.
Merienda mamaya. Tam, buti nga, tama lang yung
Alat o yung anghang.
mm kasi hindi na naman ako makakakain.
Kinontrol ko lang ang sili.
Yun, pwede pa.
Ah,
Ma,
kasi naman ang sili na yan.
dati kasi, malakas din ako magsili. Nung nagtanda na ako, parang humina na rin yung ano ko sa sili.
Sarap. Saka matipid sa ulamin, di ba?
Hmm. Ma, huwag mo itapon yung gata. Ma, huwag mo itapon yung gata.
Dahil nga mo. Kung iba lang kung gusto mo siya,
Mm-mm. Pati pa, no? Kaso, ayoko na. Nine. Pero pwede rin nine kasi malaki, mataas. Na.
Yung puno na ngayon, hindi, pwede naman.
Mm.
Paanghang na paanghang.
Mm-hmm. Yung mga gulay ko. Hindi na natin yung kunin mamaya para mabaho-baho na natin. Kakain ako.
Kaya mo na.
Meron.
Sarap. Busog na. Gusto pa ng bunganga pero busog na.
Dapat pala, pinunto na natin yung ano. Dapat pala, pinunto na natin yung ano. Sige. Ikaw na lang daw ako magpunto.
Na?
Yung sisi.
Kukuha. Kailan ngayon na?
Mamaya. Ano
Hindi pa naayos yan, no? Hindi pa naayos. Yan, oh. May natira pa. Matipid siyang ulamin. Malakas sa kanin. Kaya kahit paunti-unti lang. Sarap. Ayan, oh. Marami pang natira para mamayang hapunan. Thank you po sa panonood.